Samantala, naniniwala si Albay Representative Joey Salceda na pabor umano sa middle class ang desisyon ng Department of Finance na hindi ituloy ang pagpataw ng karagdagang capital gains tax. Sa ilalim ng naturang tax measure, pangunahing maaapektuhan ng asset transfers ng naturang social class. Narito ang ulat ni Milky Rigonan.
Malaking tulong sa middle class ang pasya ng Department of Finance na huwag ituloy ang unang plano na itaas ang capital gains tax. Ayon kay Representative Joey Salceda ng Albay, chairman ng House Committee on Ways and Means, ang mabebenepisyohan ng desisyon ng D O F ay ang middle class. Paliwanag ni Salceda, sakaling maitaas ang capital gains tax, apektado ang middle class na nagbebenta ng kanilang maliit na lupain o maglipat ng assets mula sa una pang mga henerasyon. Sabi ni Salceda, kumpara sa mga bansa sa Asia, pinakamataas na nga ang Pilipinas na nasa six percent ang capital gains tax sa lupa o zonal value bukod sa mga dagdag na buwis. Pinasalamatan ni Salceda si Finance Secretary Ralph Recto na pinakinggan ang kanyang apela at naging bukas sa mga dialogo. Muling inulit ni Salceda ang kanyang posisyon na dapat ang mga binubuwisan ay ang mga mayayaman o ang tinawag niyang the Louis Vuitton sector sa halip ang working class. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.